Cancer-free patient ang fifty-one years old na si Aling Irma Batak ng Masantol, Pampanga. At ang pagkakagaling niya, utang umano niya sa medical assistance na inaabot sa kanya ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Mula pa nung ma-diagnose ito ng sakit noong October two thousand twenty-two.
Siyempre pu, e ku pu bisang pa-opera kanita, mal pu ne pu, kay tapu atin pung dakal naman pu kanu lapitan.
Sa tulong ng mga nanay community workers o ng N C W sa Masantol, nakumpleto ang mga dokumento at papeles para sa libreng gamutan at pagpapaopera sa kanyang dibdib na sinagot ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilia Nanay Pineda.
Two years na ku pung manyad kayang Nanay Pineda pu. Keta pung eight session ku pung chemo, um, uh, binye na ngan pu ita. Tapos pu ita pung fourteen cycle ku pung antibodies, manyad ku naman pu kaya. Uh, nanu man pung pagsubok a dalanan tamu, e ko pu tatakut. Uling pung atin ta pung nanay na sasaup. Yaku pu makamonitor ku pu kaya hanggang Pasko, hanggang kai. Talaga pung proud na proud ku pu na e na ku pu pebureno.
Natapos man ang chemotherapy sessions ni Aling Irma, patuloy pa rin ang pagbigay ng suportang pinansyal at medikal hanggang sa ngayon ng Kapitolyo para masiguro ang masaya at malusog na pangangatawan at pamumuhay ni Aling Irma. Para sa Balita Pampanga, Ivy Santos.